Mga kasensei, this is Teacher Ally and welcome to my channel. Papakita ko kung ano yung mga napamili ko sa araw na ito. At uh, itong mga napamili ko ay nagkakahalaga ng thirty-three euro and fifty cents. So, unahin na natin itong uh, cereal. So, sino ang mahilig kumain sa inyo ng cereal? So, nakita ko na naka-promo ito kaya bumili na ako ng cereal. Kung meron tayo na uh, S M brand, so ito din yung brand ng uh, supermarket. Hindi ko alam kung masarap ito kasi Kellogg's yung laki kong binibili. So ito itatry ko kasi nga naka-promo lang. Nakita ko na meron chicharon doon. Yung natural flavor ay medyo mahal, around two fifty. At ito naman ay kulang na two euro. So tingnan nyo naman. Yan, nakabili na ako dito before at masarap yung lasa. Ang kagandahan, this is barbecue flavor. So, pwede na sa akin to na pang-almusal. Okay. Bumili ako ng cherry tomato dahil balak ko magluto ng pechay. At uh, cherry tomatoes yung gagamitin ko para matamis yung lasa. Yan. Ito naman ay para sa partner ko. Uh, spread ito na medyo maanghang kasi may sambal. Sambal is Uh, spicy. So, yan, paborito niya ito. Yung may cheese, cheese and sambal yung spread. At uh, bago um, ilagay ito, papahiran muna nitong uh, spread. And then, maghihiwa ng mga maninipis. Hihiwain yan. Ano na to? Ready to eat na tong uh, napakalaking sausage na ito. So, tatanggalin lang. So, pag na-slice, tatanggalin itong kulay brown na yan, yung pinakabalat. And, yun na, yung itatop doon sa aming tinapay. So, ito toast lang namin ito, tapos hihiwain, tapos lalagyan noong uh, um, cheese with uh, sambal, and then lalagyan ng uh, sausage. Yan yung almusal. Okay. At dito, kung mapapansin nyo, oh, medyo matanda na si teacher, pero kumakain pa rin ng mga candy maraming asukal. So, hindi ang purpose nito ay para lang uh, kumain kasi meron akong condition sa throat. At um, ito yung ina-advise ng, um, ng doctor na nakainin. Something with sugar para hindi nadadry yung mouth kasi nakakapag-produce ng, ng saliva kapag ka kumakain ito. So, hindi ako nawawala nito dahil dun sa aking condition. So, I've got these three flavors. This one is with orange flavor. Ito naman ay yung cola, and this one is peaches. Paborito ko ito, pero nakita ko itong dalawang flavors. So, kinuha ko na rin kasi basta may asukal.
And this is one of my favorite cookies here. Ang bango at ang sarap. And ito lang talaga yung purpose kung bakit kami pupunta doon kasi yung lulutuin ko mamaya na traditional Dutch dish ay uh, kailangan ko ng milk. But since meron na ako nabili na uh, cereal, ay magagamit ko rin itong milk na ito. Diba? Okay naman. Mas maganda na yung bumili ka lang ng mga maliliit na pack na ito. Katulad doon sa mga bata na nag-aaral, pababaunan mo lang ng mga maliliit na packs na ganito. Uh, para isang, isang gamit lang. Okay? Kasi pag bumili kayo malalaki, yung katulad nitong ganitong size, mga two to three days kailangan i-consume. Minsan ayaw mo naman uminom ng, ng gatas, hindi naman araw-araw. Kung bata, okay lang. So, I like apple juice. Ito ay real apple juice. So, bumili na ako ng tatlo. Ayan. Medyo mahal, pero masarap kasi yung lasa. And this is my favorite tea. Kung nanonood ka ng aking video, ay lagi kong ipinopromote na ito talaga ay masarap na tea. This is green tea with uh, honey. Okay? Honey and peach juice. So, masarap na masarap yung lasa. Hindi mapait, matamis, at mabango. Dahil malamig na, so kailangan na pajama na yung suot kasi pagka natutulog ako yung mga uh, shirt lang, long shirt lang yung sinusuot ko. So, this time, pajama na na pranela para uh, medyo may panglaban tayo sa lamig. Ang ganda nitong kulay, ayan o, makikita niyo yung pajama na kulay. Merong iba pang kulay pero ito talaga yung nagustuhan ko. At syempre, ito yung aming paborito na pita. Yan, magandang pang breakfast at pang snack. Yan, maraming beses na kami naitawid nito kasi ilalagay mo lang sa toaster oven at okay na okay na ito. Lagyan mo ng spread or kainin mo lang ng ganito na mainit, may lasa, masarap. So, eto lang yung mga napamili ko sa araw na ito.